Hindi siya tao. Tumingin ito. Ayaw magsalita ng elemento. Ano magagawa natin? Bugbugin na lang natin ang bugbugin. Tingnan natin labanan nito. Ibigay magnetiko yung dalawang antas ng dasal. Sige. Bibigyan kita ng pagkakataon. Nahuli na to. Doon. Gusto ko lang malaman, babae ka lalaki? Tao ka, espiritu, elemento? Sagot! Elemento, espiritu. Ayaw mo magsalita. Ibigay magnetiko yung parusa sa kanya. Ano? Espiritu ka, elemento? May dalawang isang minuto pa ako sa iyo. Elemento, espiritu. Sumagot ka. Kilala mo si Kristo? Kung tao ka, sumagot ka. Isang tanong, isang sagot. Tumahimik ka. Kilala mo si Kristo? Ah, isang tanong ko lang. Sagutin mo kung kilala mo ang iyong Panginoon. Sumagot ka ng oo. Kilala mo ba si Kristo? Kilala mo ba ang iyong Panginoon na si Kristo? Tinatanong kita. Kilala mo ba si Kristo? Hindi mo kilala ang Panginoon mo. Si Jesus, kilala mo. Hindi mo pa rin kilala. Wala kang kwentang kausap. Sa pamamagitan ng pagsamba ko sa inyong pangalan, Panginoon Kristo, nilulusaw kita at itinatapon kita sa impyerno. Masamang espiritu, lumabas ka sa pag-aari ni Kristo. Amen! Layas! Hindi nga siya tao. Tulungan siya. Alalayan. Balik! Gising. Alalayan mo na. Baba mo muna yan. Huwag mo munang tatanggalin yan. Ayaw mo naman nagkamot. Ulo mo kung bumangit lumiwanag. Ano pa yung nagkaiba? Wala nang sakit ang ulo. O, palakpakan mo si Papa Jesus. Okay. Sabi siya, hindi siya tao. Nahuli pala siya daw sa ibang manggagamot.
Sabi mo tao.
Hindi. Pag kasi